Pagbangga ng tren sa isang tricycle sa Albay, nasapul sa CCTV. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Tatlo katao ang sugatan matapos mabangga ng tren ang kanilang sinasakyang tricycle sa barangay Taladong, Camalig, Albay. Sa kuha ng CCTV, tila na miscalculate ng tricycle driver ang distansya ng riles nang dumaan ang tren kaya nasalpok ito. Dahil sa impact, natumba ang tricycle at tumalsik ang mga sakay nito. Ang tren ay patungo sa Legazpi City, Albay mula sa Naga City, Camarines Sur habang pauwi naman ang mga biktima. Kapwa nagtamo ng sugat ang mga biktima sa insidente at nagpapagaling na rin ang mga ito. Nakipag-ugnay ng pamunuan ng Philippine National Railways o PNR sa mga nasugatan sa nasabing insidente. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.